Hello guys! We're on our way sa baybay sang Tomongtong.
Yeah.
Lantawon namon subong ang sitwasyon sa subong nga panahon.
Ang tiyempo sa kalalatan.
<laughs> Hello!
<laughs> Hello, maayong
Ay, Sir
Mayong
hapon.
Jojo?
Oo, wala na siya.
hapon.
Mapuli man kami dito. May kulaga kami diyan.
<laughs> Hi.
Yun po, ga malas malas ni bala sila bala.
Hi, mabuhay.
Nga ako may gid haw. Hindi na pagmumunuha ang mga lawas niya mo kasi pag nilalagko kami, kaya damo kami foods. Uh, it's here.
We are here.
Mini forest of Tomongtong. Mangrove forest.
See. Okay, so kadtuon ta di karon mga sitwasyon diri kung anong tsura ka baybay kag ang mga tawo diri kung ano subong ang ila ginapangabuhian.
Oh, bye-bye kung tao, kung hindi. Anong anong pwede mabakal nga mga
Hmm, halantaw ta di karon kung anong ila nga nakuha sa <laughs>
basi may lukon nga baligya, mabakal kami.
sa baybay nila.
Yes.
Okay guys. Ah, nakita niyo ning ilang ah, mangrove forest.
Mangrove.
Ay, may naga-videoke na.
Wala ba gid guys, ka, ka normal gid ba subong niya sa mga likes sa mga taga Tomongtong. Normal, normal.
As
It's new, hindi new normal, kundi normal na normal.
normal na normal. <laughs>
Ka-exaggerate sa mga taga Banwa.
Okay, ari na ta sa sulod sang Mangrove Eco Trail sang Barangay Tomongtong, E B Magalona.
Yes.
Amo na ni sa subong sulod.
Nay, bagay tsura ko ka healthy aday.
Okay. Yes, fresh.
Wala ko balay ano.
<laughs> Aton <laughs> ang mga lines.
Wala sa vlog, wala sa itsura.
<laughs>
Kwapa ko ya day. <laughs>
Okay, so amo ni subong ang itsura diri sa sulod. Nanglaktod lang kami.
Sila man na lang ano girl sa akon.
Do ka Manila Bay lang yan. Para sa ano sa mingga nga ginadadunot nyo?
Ginapalaon.
Ti talam di ko ginalukat na.
Ginapulpog dala na kay kung ilukaton mo magwa na sa.
Ti dunot na na karon. Ano gina ya?
Oo.
Basta ginagamos na guro ya.
Lay.
Amo sa ginabaligya sa tinda.
Tahong.
Wala network.
Ako ni ako ni video na sa kay edit ko na sa.
Ang piling mo.
Okay, so ari ang ilang nga mga cottages. Sarado sa subong. Pero kung mag-open na di guys, sadya-sadya na di kagdamo, di permi tawo. Kapin pagid Sabado kag Domingo nga adlaw, ginadumog na di katawo ang ano mangrove eco-trail. So didto ang ilang entrance. Galing nang laktod lang kami kay sarado na subong. Okay. Mm. Pictorial na sila. Yes. <laughs>
Yes, the pictorial is here.
Nan. Amo na di subong ang sitwasyon. Linong. Wala sang tawo. So kadamo pa na di sang ila ginapang-develop nga mga cottages. Nakita niyo mga cottage nila. Yan. S C R. Yan. O, see? Ah, ka mga nagmik ilang mga cottage lang. Okay, heart heart. Mayor's Lodge na. Say hello guys. <laughs> Sorry, gina-develop nila. May gina-develop sila subong nga bago. Pero wala pa tan idea kung ano na di. Ano na din ningo?
Function hall.
Okay, so amo ni sa gali sa uling ilang nga function hall.
Hello.
Ah, lang tawan yung function hall. Dako dako gali ka function hall nila. Yeah. So gina-develop pa nila. Okay, this time makadto kita sa ilang nga tower. Ang tower ni sa dugay na niya ang tower. Okay, nan. Ari na kita sa first floor. Masaka ta sa second floor. Okay, so amo na di ang mga view kung ari ka sa babaw. Amo na di nga view ang makita mo.
Ang sunset, ara ng sunset. Kay sa maning function hall nila, dako-dako gali ka function hall gali. Sa huli mahuman ni kanami gid kay kadako. Function hall kung maghiwat ng mga birthday, weddings, anniversary, proms, pwede gina di. Okay, kanami ka view. Kasi kita ano di ilang nga nursery. Na nursery ka ilang nga mga mangrove. Okay, so nanaog na ta. Makadto ta sa ilang nga next stop nga ginapabugal. Ay, wala aging kuan. Na. Okay, sa dalom ari ilang nga mga nursery. Yan. Okay, so ari naman ta sa another nga stop. Sang il another cottage diri sa sulod. Okay, so sa palibot sini mga nursery magyapon. Tiya, ikaw man na din kabantay.
Kaming nagtanom ang ah,
Ay, kamo gina din. Amo sang ginabakal nila tag ten kag ginatanom man na diyo. Mm.
kami di ang maintenance sa mga mangrove di oh.
Pag ba may ano mga sa mga saber maka may gabulos-bulos.
Mm.
Mm.
Tapos nananom kami da wala ang dugay.
Ay, sige sige, gid galing tamnanay nyo gala iyan.
Oo, tapos ang balin Sir Jojo, itanom ang mga gulang, ang mga bakaw kay gulang na sa.
Ang mga mature na nga mga seedlings ginapatanom na sa inyo.
Oo. Kaya nagtanom kami to.
Mm. Ang sa, pa, sa Panawsawon, amo mo ning ginadala ni nga mga seedlings, amo na din ginapangkuha. O kung sa Panawsawon lang to. Ah, sa Tuburan dumiara man no.
Oo, nang halina sila sa mga batya sa ah, tal ala na diri sa ano tapos diri man gakuha.
Mm. Ay, kadamo di kinyo kanami ka mga hipid kapag mm, ano set up nyo.
Mm.
Iya nga mama.
Gan. May bubon man di sila gali guys.
Ga condolence man kami sa iya mama ay.
Oh. Ano na sang kwan niya parat man?
Oo, asin.
Salt water man sa gali.
Dagat.
Mm.
Kay para nga hindi siya mapatay. Kay dagat man siya istar, sa dagat man siya eh.
Mm. Ginaunayan. Ano ginaaga hapon nga bunyagan ay kung hapon lang.
Kung hindi siya malabot sa dagat,
Amon sa bunyagan.
Ah, kadtuon nyo gid di saya.
tapos, oo, tapos amon siya bunyagan ang hindi malabot sa dagat. So, ang malabot sa dagat, hindi na.
Mm. That's why gali na kanami katubo gali nila ka perfect nga mga seedlings gali okay.
Oo, hindi siya katambok.
Tapos ang iya man na flower sa gilid.
Mm. Hindi may mga utan mga area gali mga utan niya gali.
Oo, ay na naglaya na kay kaso.
Ay kalaya kay tigulang na dapat tanom naman ni bag-o naman ni um, mm.
Oo, daso naman pabaguhan na namo.
Kanami kahipid kay lang ang mga seedlings. Laing gid akong ginasagod ka ginabantayan gali. Wow. Kamahipid kay lang nga seedlings. See? Mangrove Forest sang Barangay Tomongtong. Teka lang to, close up ang mga kwan, ang mga seedlings. Hmm, kanagmi ka mga healthy kapag tubo ka mga seedlings. So, nan, see? Kamang healthy. Kay may nagabantay gid kag may nagadumala kag may nagasagod. May naga-check up gid gali adlaw-adlaw gina-monitor sila ano pa kanami katubo nila. Hmm, see that? Amo na di sa sa sulod sang eco-trail. Hmm. Ah. See, may mga talamnan sa mga seedlings. Ah, kamahipid oh. Yan.
Ang maging tanom ko sa mga women.
See. Ah, ari na sila guys. Ang iba naging pangtanom nila ari na nan. Naging pangtanom kailangan mga women's. Ah, damo-damo nila gintanom. Padlapan. See? Amo niya sa ulihi, hindi na rin mamag-o kung damo di isda permi sa Tomongtong kag mga kasag. Kay man kalapad na ka mangrove forest sang E B Magalona. Diri pa lang na diya sa barangay Tomongtong. Damo pa actually barangay nga gina develop man into kwan mangrove forest. Ah, see that? Okay. Okay.